Sabing government property?
Sir, kasi hindi
Na kasulatan na nagpapatunay na ay government property.
Sila po mismo ang nagsabi po. Yung engineer po mismo ang nagsabi po.
Hindi engineer ng City Hall.
Po ang city planning nung time po na nag-ocular po kaming lahat ng barangay council.
Kaya nga po, based on ocular inspection whatsoever, anong written report?
Wala pa nga po nga nilalabas po ang city planning po.
So, lahat ng pinag-uusapan natin, with all due respect sa inyo, kahit kay Kapitan, premature.
Opo, kasi walang written.
Substantial documentation. Kumbaga sa kwan, with all respect sa inyo, yung mga some of
Katulad na po ito, babasahin ko lang po, no, with your ano, indulgence. A letter addressed to the chairman of MMDA, City Building, City Engineering, and City Planning. So, Mega Q-Mart Management has initiated works to erect, construct retaining riprap wall within its property premises. However, the said construction activity was curtailed after being halted by the barangay last August 15, 2023, due to non-presentation of the necessary permits to be secured and complied with as required under the law for similar construction activity. So, in this regard, we would like to refer to your honorable office for assessment, inspection, and verification the retaining riprap wall being constructed, erected by Mega Q-Mart Management within its property premises to ensure that the same is within the acceptable standard provided under the law and in accordance that set by your office.
Barangay West kami as residents po doon po sa gagawin pong storage or warehouse po Mart. Pangalawa po, yung hindi po nila pagkuha ng permit mula sa MMDA sa ginawa po nilang retaining wall na 6 meters po ang inabot po ng kanilang nasakop doon sa aming ilog na ang kakahinatnan po kasi nito, Yung daluyan po kasi ng tubig, liliit po. Kasi nakuha po nila yung 6 meters po mula sa kanilang property line. Pangatlo po, ang mga kalye po sa aming barangay ay hindi po pwedeng daanan ng mga trailer truck. Unang-una, yung aming mga kalsada, pwede po iyong magkanda bako-bako or magkanda sira-sira dahil po doon sa truck na ilang kilo po ang dala-dala ng bawat boxes po. Kung pagsasama-samahin po yun sa truck, opo, gaano kabigat yung dadaan po na truck at ang bitbit po nito sa kada street po ng Barangay West Kamias. Pang-apat po, iniisip ko po ang kalusugan po ng aming residente. Sa ngayon po, ang nakatayo po kasi ngayon pa lang po, napakadami na pong mga hinanaing sa barangay na yung kanilang truck ay, syempre po, hindi naman po natin maano yung pagbuga po ng usok ng mga truck. Ilang truck po kasi ngayon ang nakaparking doon. So, nakikita ko po kung ito po ay gagawing warehouse, mas lalo pa po yung problema na darating po sa barangay po namin. Panglima, nung nagpe-present sa aming barangay council, nabanggit po kasi niya na hindi po niya sinasadyang banggitin na meron pong silang design na tulay mula doon sa aming barangay papunta sa E. Rodriguez na kung saan nakalagay po yung Mega Q-Mart. Yun lang po. Maraming salamat at magandang umaga po.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Actually po, nasabi na rin naman po nila lahat yung gusto ko rin pong iparating. Ang sa akin lang po kasi, bali dalawang beses kami nag public hearing. Ang pagkatapos po ng pangalawa, sabi ko po, baka pwedeng silipin namin yung lugar, yung aming pinagdidiskusyonan. And then pagdating po namin doon, yun agad po yung nakita namin na meron na silang retaining wall. Na tinanong naman din po namin, wala pa naman silang mga papeles. Tinanong ko po kung meron silang ano sa flood control at nakita ko po yung kanilang retaining wall, napakalayo sa property line. Kasi yung kabila may pader, yung kabila bahay lang po mismo. Napakalaki po ng naging ano nila, nakuha nila. Eh kung malaki po ang tubig, lumaki ang tubig, kikitid yung dadaanan doon, magiging bottleneck, babalik po yun.
Ang K10 po, hindi po. Ang K10 po, hindi po masyado maapektuhan, mataas. Pero pagpasok po niya sa mga drainages, mababa po ang aming K6, ang aming pong KI. Kasi actually, itong huli, bumaha na ho ang simbahan namin at pumasok sa loob ng simbahan. Sa tagal ng panahon, ngayon lang po yung bumaha ng ganyan. Na pumasok na wala namang baha ang Marikina, yung mga galing sa mga lugar na ikakatwiran natin. Kasi alam naman po natin na ang West Kamias ay catch basin. Kaya sa amin ho lahat ang punta. Kung gayon hong palitan ng palitang ating ilog, at makikita naman din po ninyo dyan sa picture na ang kanilang retaining wall ay nag-start na mismo dun sa may ilog na wala hong katubigan ngayon, walang ulan nung sila mag, ano, how much more kung may tubig na yan. Lumiit pong masyado yung ilog. Yun lang po, tinanong ko nga po kung nakakuha sila sa flood control para at least malaman po natin kung tama ba o hindi. Kasi ang magsasuffer po niyan talaga, yun hong mga inner street namin na binabaha talaga. Dati nga ho, bumabaha agad ang Kamias Road. Pumapasok yan sa amin, doon sa may K6, K7, tapos sa mga kalye namin na maliliit. Yun lamang po.
Akong magtanong sa ating mga kagawad, no? This question is addressed to all the kagawads. Binasa niyo po ba yung resolution? Yung resolution po ninyo, binasa niyo po?
Yes, binasa na. Yung pinasa po dito.
Aha.
Opo, binasa naman po namin.
So, ano ho sinasabi ho sa resolution?
Na ini-endorse sa City Council.
Okay. So, ang ibig lang po sabihin noon, hindi ho ang barangay, Sangguniang Barangay ang nagde-decide on whether to grant the request or not. It was referred to the City Council, no? Ngayon po, paano po natin mapapakinggan ito mapunta sa City Council kung wala naman kayong pirma? It doesn't mean po na pag nagkaroon kayo ng objection, eh hindi kayo pipirma sa resolution. Because the resolution, it says naman for proper disposition to the City Council. Ibig sabihin, ibibigay ito sa City Council po,
Sila magdidesisyon.
sila magdidesisyon.